Hi guys. Ang ganda ng view dito guys, oh. Farm corn. Ang ganda ng view guys. Maraming mga mais. Mababa pa, bagong tanim. Yan guys, oh, ang tataba. Nasa taas kami guys. Sa baba yung taniman ng mga mais. Yan dyan guys, oh, maliliit pa guys, oh, bagong tanim. Yan dyan, medyo malala, matataas na. Ayan. Ito yung tagabantay guys, oh. Ayan yung may-ari ng mais.
Kay Boyo.
Ang tataba ng mais siya guys, oh. May abono. Nilagyan mo ng abono yan?
Natirahan na na.
Ah, nalagyan na ng abono yan?
Kadwa nga abono na ako na.
Ah, kaya pala ang tataba na ng mais mo, no?
Oo.
Guys, nalagyan na pala ng abono guys. Kaya ano na, tataba. Ayan guys, oh. Tataba na.
Natirahan na.
Ang lawak din guys, oh. Mula sa baba hanggang sa taas.
Kay gin-isprehan na.
Hanggang dun guys sa ano, yung sa likod yan guys, yan sa likod. Hanggang sa likod yan guys, ha. Ang lawak niyan guys. Siguro mga ilang hektar to yung mais to? Mga 5 hektar.
Siguro kay ano, kay lima ka bag.
5 ka bag na binhi.
Oo.
5 ka bag daw na binhi guys yung may-ari, oh.
Adto to sa suba.
Pag kinikilo yon, ilang kilo?
Yara nga kung kuan, kuha na lang nila kung damo na mais. Ano na lang, tagpulo kilo.
10 ka kilong binhi.
Tagpulo ang kuan, ang kilo.
Hindi, ilang
kilo? Ang binhi, ang binhi, magbakal ka.
Oh.
Kung kinilo, tag 500.
Pag sinama-sama yon, ilang kilo lahat?
Kung isa ka bag imo kuhaon, malapit na 8,000.
Hindi, kapag sinasama-sama, ilang kilo lahat?
Ambot. Kay hindi man ako na kuan.
Pag lima ka bag. Sa isa ka bag, ilang kilo?
Ga kuan man na guro, pila ka kilo na ang isa ka bag. Way ko ka kuan. Basta kuan ina ang isa ka bag, ga kuan sa tatlo bala ka gantang.
<clears throat> Medyo ano to, malawak tong taniman niya, guys, ah. Puro yung mais.
Wala na daw mais, eh, rin. Wala na.
Ang tataba ng mais niya, guys. Tapos ang ganda pa ng view.
Taga Manay.
Ha?
Taga Manay.
Doon, guys, mais doon lahat yung tanim.
Hektor, ka hektor.
Yung sa kabila. Yung sa malayo, guys, mais din yan.
Ulihin yung gagmay pa. Ato dagko na wala.
Ang ganda ng view, puro mais ang tanim ng mga tao dito, guys. Ayan. Ang tataba ng mga mais nila, guys. Guys, oh, kita. Medyo malayo kasi, guys, hindi gaano makita eh. Ito talaga aking nakita, oh.
Mga uli yan.
Tataba na ng mais nila, guys. Hanggang dito na lang, guys. Thank you for watching. Bye-bye.